Hi guys! Welcome to my vlog! At ito na nga, dumating na nga ang A4 at inks na gagamitin para sa bago naming printer nang hindi na nagpapaprint yung aking mga anak sa labas. So, i-unbox ko muna ito. At yan, ito ay Epson L3250 na binili namin sa Shopee. Ngayon lang dumating after 3 days. Ayan, kompleto naman yung kanyang mga accessories, yung ink, yung wire, at kinokonekta lang po ito sa wifi. Maganda naman siya. At yan ay pwede na namin subukan. Try namin mag-print ng photo, scan, at susubukan namin lahat. Try na namin itong picture ng aming aso. Medyo matagal kasi nagsalin pa kami ng ink. At ayan na nga, ang galing at ang ganda ng brand na ito. So that's all for today. Thank you for watching. God bless. See you on my next vlog. Bye!
So cute.
Pwede yung si Chuchay lang yung kunin mo.
Ang cute oh. Wow!
Nasaan na?